Nako, nagsalita na naman po etong si Tambalustay. Talaga bang galing pa sa'yo yan? Diba? Siyempre, mainit na usapin ngayon ang corruption. At eto nga, yung mga sangkot sa flood control projects ay mukhang dapat talagang panagutin. Dito natin ngayon makikita kung meron ba talagang pangil ang administrasyon ni PBBM na dapat ay mapanagot itong mga sangkot. Diba? Una na niyang sinabi na mahiya naman kayo. O sana panindigan niya ng ating Pangulo. Ito ngayon ang pahayag ni Sara Duterte sa malawakang korupsyon. Kung may isang tao na walang karapatan na magbatikos at magsalita tungkol sa korupsyon, yan po ay si Sara Duterte. Wala po kayong karapatan na mag-advise, totoo. Sabi niya kasi ayaw daw niyang magbigay ng libreng advice sa administration or administrasyon ni PBBM. Panuurin na lang daw natin sila sa circus nila. Panuurin na lang natin sila sa kanilang sarswela. Ang dami daw na korupsyon. Ang daming korupsyon ngayon sa ating bansa. Pero bakit daw flood control lang ang pinagtutuunan ng pansin? Hindi. Yung lahat ng korupsyon niyo po, Miss Sara Duterte, lahat po yan ay pagtutuunan din ng pansin. At kung nakikita niyo, sa tingin ko, ang mas maraming sangkot sa flood control projects na yan ay mga kaalyado niyo. Yung mga datihan pa na nasa paligid ni Digong. Yan ang totoo. Talaga ba? Kailangan ba ng advice ng ating gobyerno galing sa'yo? <laughs> Por Diyos por Santo, ikaw pa talaga ang magbibigay kuno ng advice? Ano namang advice ang kaya mo? Eh sarili nyo nga po, hindi nyo kaya. Yun pa kaya na, di ba, magbibigay kayo ng opinion nyo tungkol sa ikalulutas ng malalang korupsyon ng ating bansa, napakalabo naman po. Ang totoo niyan, parte kayo ng gobyerno, pero ganito ang mga binibitawan niyong salita na ang ibig sabihin, ito galing na rin sa inyo mismo, kayo po ay isa. Or sabihin na natin, pinakamalalang problema ng ating bansa.